Nakakatuwa ang bebe time nila. Trabaho pa din ang pinag-uusapan. Malayo na nga ang narating nila Kim at Paulo, pero lalong nagpupursige pa sila para sa kanilang future. Diretso nga muna sila sa kanilang hotel para makapagpahinga kasi sasalang sila mamaya para sa press con.
Welcome to Crom Cee Story.
Mamaya nga August one, twenty twenty-four, two A M dito sa Pilipinas ay magkakaroon sila ng live press con. Tiyak, na kikiligin na naman tayo nito. Alam nyo, sa daming trabaho nilang dalawa ay parang hindi sila napapagod sa kanilang ginagawa. At lalong hindi sila mapapagod kung magkasama sila kasi ang pahinga nila ay ang isa't isa. Magkasama nga nakunan ng picture ang dalawa na si Kim at Paulo na naka-couple jacket. Talagang hindi pwedeng magkaiba sila lalo na at sila ay may pupuntahan. Ang mga magpe-perform mamaya sa California ay mga A S A performer, kaya abangan natin sila kasi napakarami nila. Napa-comment ang mga fans na si Rhea Ibarra. Yun o, inaabangan ng lahat ang pagsasama ng dalawa. Grabe talaga ang impact nyo sa amin, KimPau. Parang kami yung malulungkot pag di kayo magkasama. Tapos kami naman ang pinakamasaya pag nagkasama kayo. Sabi naman ni Marishel Cabridelia, A, A, I am so excited to see them together. I always love my KimPau. Sabi naman ni G, thanks God Kimi, nakarating kayong safe. God bless you always. Magkita na kayo ni Pau mamaya. Sabi naman ni Mary Jane, ikaw lang ang asahan namin Sir M J. Paki-update naman kami. Miss na namin sila na sanay akong gumigising ng madaling araw at panoorin sila kahit paulit-ulit. Sige lang ako na sige. Nakakatuwa at excited na ba kayo sa presko nila mamaya? Baka mamaya masabi na rin nila ang relasyon ni Kim at Paulo. Kaya mag-comment kayo kung anong gusto nyong itanong sa kanila. Yan lang ang chika, halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.